Bag daw, bag. Ay, isa. Ako ng barka. Ma'am, maliit na nila, ano lang. F lang. Sabi ko, F na yung amin yan eh. Eh, five hundred ang ano. Five, ano, five forty. Kaya,
Taas ng tubig oh. Uh. Kaya pinapauna, pinaabante na nila, hindi na pinaatras. At uh, mahirapan sa pag-atras sa mga trucking, lalo na't mabibigat yung karga.
A few moments later.
Good morning, good morning, good morning guys. Good morning mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? So napakaganda ng uh, ano ng ano, ano ba tawag nito? Ayun. Ano ba tawag sa inyo dyan? Sunrise ba o ano? Comment kayo guys. Comment kayo mga kamamay. And yun, uh, kagabi si dose, uh, alas dose na po uh, nakaalis no, papuntang uh, Masbate. So inabot na siya ng hating gabi. So ngayon, uh, si Gis ang uh, mabiyahe ngayon. So para siyang dangerous yata ang nandito. So tingnan natin. Si Cinco nandyan na, si Cinco, si Beatrice at si Timotea at si Oliva, no? Magkatabi sila doon. Ayan. So may biyahe ngayon, uh, alas sais, no? Ngayong alas sais ng umaga. Ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat mga kamamay, no? Sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana po uh, uh, matapos nyo po ang videos po bago po kayo mag-comment po, ano? Para po uh, mapanood nyo po lahat yung uh, kung ano po ang magandang i-comment at uh, para po kayo ay hindi maano. Kasi may napapansin lang po ako na hindi pa natapos ang tanong na nandun na. So wala, hindi rin naman po ang related yung tanong sa napapanood at gawa ng hindi po natatapos ang pinapanood. So sana po ay tapusin nyo muna bago po kayo mag-comment. And sana po wala pong mag-skip ng ads para po uh, maka uh, dagdag revenues po, no. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan.
Alright, so yun, punta tayo dun uh, kay Gis at paalis na yata si Gis. Pero napapansin ko si Gis, meron ng andyan na yung Coast Guard. Tara, let's go. Puno na pala ito si Gis, mga kamamay. No? Puno na pala ito. Na rin, no? So inantay na lang yung clearing para makapag ano na sila, maka pull out na. Ayan, nakatanggal na pala ang lubid niya, no? Tanggal ang lubid. Ayun. Inangat na nga po, mga kamamay. Alright, ingat po kayo sa biyahe mga idol, mga kamamay. Ayan. Ingat po, ingat, ingat sa biyahe. And shoutout din po sa anak ni Ma'am uh, Vergara, no? Andyan, si Quartermaster. Ayan. Sa mga Nicomedes family, Vergara family, shoutout po sa inyo. Makera family, yun, shoutout po. And lalo na sa nasa ibang bansa, sa mga ano natin dyan, O F W, shoutout po sa inyong lahat. Yan, God bless po and good morning always, always, always good morning. Good morning guys. Atras na. So kasunod pa lang schedule natin ngayong umaga mga kamamay, six thirty si five, no? Pamarinduque pa rin. Ayan, yung mga panakay ni Gis na sobra, si five ang magsasakay. Ayan. Isasakay doon kay five pala. <laughs> So, doon isasakay kay five yung mga sobra ni Gis at di, uh, di nagkasya. At si Gis ay merong dangerous cargos na karga. Uh, kaya walang pasahero na sakay. Ayan. Alright. So yun, mamaya na lang uli, no, mga kamamay.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind.